Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, nagpatuloy si Jesus at ang kanyang mga alagad sa kanilang paglalakbay at pumasok sa isang nayon. Malugod siyang tinanggap ng isang babaeng nagngangalang Marta sa tahanan nito. Ang babaeng ito'y may isang kapatid na Maria ang pangalan. Naupo ito sa paanan ng Panginoon at nakinig sa kanyang itinuturo. Alalang-alala si Marta sapagkat kulang ang kanyang katawan sa paghahanda, kaya't lumapit siya kay Jesus at ang wika, "Panginoon, sabihin nga po ninyo sa kapatid kong tulungan naman ako." Ngunit sinagot siya ng Panginoon, "Marta, Marta, naliligalig ka at abalang-abala sa maraming bagay, ngunit isa lamang ang talagang kailangan. Pinili ni Maria ang lalong mabuti at ito'y hindi aalisin sa kanya." Ang mabuting balita ng Panginoon. Mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Pagnilayan po natin ang mabuting balita sa araw na ito. Ang ating pong topic, Marta at Maria. Sa Ebanghelyo ngayon, ipinapakita sa atin ang dalawang magkapatid na sina Marta at Maria na may magkaibang paraan ng pagtanggap kay Jesus. Si Marta ay abalang-abala sa paghahanda at paglilingkod, samantalang si Maria ay naupo sa paanan ni Jesus at nakinig sa kanyang mga salita. Hindi masama ang pagiging abala ni Marta. Sa katunayan, ito ay anyo rin ng pagmamahal at pagnanais na paglingkuran si Jesus. Ngunit sa dami ng kanyang inaalala, nawalan siya ng kapayapaan. Sa kabilang banda, pinili ni Maria ang mabuting bahagi, ang makinig at manatili sa piling ni Jesus. Itinuturo sa atin ng tagpong ito na mahalaga ang tamang balanse sa buhay. Sa gitna ng ating mga gawain at responsibilidad, hindi natin dapat kaligtaan ang makinig sa Diyos. Marami tayong Marta moment sa buhay. Laging nagmamadali, maraming inaalala, sabay-sabay ang iniisip. Ngunit tinatawag tayo ni Jesus na maging gaya rin ni Maria. Tumigil, makinig at ituon ang puso sa Kanya. May tanong po tayo, mga kapatid. Ako ba'y masyadong abala sa mga gawain sa buhay at nakakalimutan ko nang makinig sa Diyos? Kailan huling naging tahimik ang puso ko upang siya'y pakinggan? Manalangin tayo.
Panginoong Hesus, sa dami ng aking ginagawa at iniisip araw-araw, madalas akong maging abala na gaya ni Marta. Nalilimutan ko na na ikaw ay naghihintay lamang na ako'y lumapit at makinig sa iyo. Turuan mo akong iuna ka sa lahat ng bagay, na sa gitna ng aking mga responsibilidad ay hindi mawala ang oras para sa iyo. Bigyan mo ako ng pusong gaya ni Maria, mapagmatyag, tahimik at uhaw sa iyong salita. Sa bawat araw na lumilipas, naway piliin ko ang mabuting bahagi na hindi kailanman mawawala, ang presensya mo sa aking buhay. Amen.